Di ka kabilog na mukha ko dito. Ah, ah. Ayan, aking hinihila itong upuan. Ako, ako'y di niyo uupo. Alam ninyo, napuna ko ang inay ang kanya suot. Aba, ay baklis na baklis. Ah, ah. Sabi ko baka kay pulmonain. Ay ngayon nagpapalit siya ng damit. Ari naman ang kanyang iniwang ginagawa. Ano baga ito kaya? Ari daw ihalaman niya na ibinabad daw niya din sa may tubig. At gawa ng hindi daw, ano ba ang tawag doon? Hindi daw tumustos ang tubig din eh. Kaya ibinabad daw. Hmm. Yan ang kanyang mga halaman. Hmm. Diyos ko, tinan niyo naman. Napakaganda. At ari naman ang aming kubo. Gaya ng hitsura. Eh ngayon, iniintay kong inay. Ang pagkakatagal ah. Inay!
Ano ba?
Hindi ka kayo nagtagal na huday yan.
Ay ka, ako ihing-ihi na nga, hindi na nga makaihi.
Talagang ihing-ihi daw, tinan ninyo. Nananalamin pa. May, may gay ang bagahong ihing-ihi na.
Ay, ay ang dalawang banyo ay may laman ha.
Nananalamin pa.
Kaya ako hindi makaihi. Ano ba tawag ang tawag diyan?
Oh, ay di, ikikumuha na lang huday yan ng ano, ng basain.
Ano? Wala naman sa uh, tanghali nang iki magbabasin diyan.
Inay, oh, aba, ay, kaysa naman sa hindi iihi.
Hallelujah. Kung ay na yung ungkot mo diyan, ipinaggagarni mo, ibinababad mo ito.
Oh. Ay, di kayo nakababad na, inay. Eh, ba yung pagkagagay, ano yung gagay, ano yan, ay, di kayo nakababad na. Pag nakababad na, oh, ayos na yan.
Yung gayan eh, inaayos.
Oo. Itubog nyo na, itubog na yan. Oh, ibabad din nyo hanggang mamaya.
Eh, hindi nakatubog na.
Aywan ko lang pag hindi.
Hindi nakatubog nga.
Aywan ko lang pag hindi nabuhay iyang mga halamang iyan.
Aking itinutubog, binababad ko para naman,
Ano dahil dinatos-tos nga ho, di ho, sabi ninyo.
oh, para maano, mag-absorb yung tubig.
Taray, absorb. Oh, hindi nyo kinaya.
Eh, ano, edi.
Oh.
Gayaan, gayaan ko kumahal ang mga halaman ko, kaya dapat ikaw gayaan ka din magmahal sa mga halaman ko.
Ay, parang nanenermo kayo ah.
Sadya.
Oo.
Oh.
Hindi ako yung nagdidilig naman.
Tiga. Ay, nagdidilig, eh. Hindi garne. Dapat gayan ang ginagawa, binababad. Oh.
Ay, baka naman niya mamatay na, kakababad ng gayaan.
Hindi mamamatay.
Para sobra naman ata sa tubig.
Hindi ah.
Naku po, baka bukas ay utas na. Hindi nyo naiintindihan.
Lagi ka na diyan si utas.
Oo, eh, gayaan bagang eh, binabad na ibinabad sa tubig.
Sadya, ito yata'y kulang.
Anong kulang? Aba, ako'y wala, ako'y walang kinukuha ho din yan, inay.
Sa dalawa, tatlo, apat. Parang nawawala ay dalawa.
Oh, dalawa. Ay, sinong kukuha niyan?
Eh, hindi ko alam. Hindi ko naman sinabing may kumuha eh.
Aba.
Sabi ko lang ay parang kulang.
Aba, ibig sabi ninyo,
Hindi ko sinabing may kumuha.
aba, eh, syempre, di ka ho pag may kulang. O, syempre, eh, isa mapupunta. O, syempre may kukuha noon. O, eh, ilan baga ho yan?
Eh, sampo.
Sampa?
Ay, iyan naman ay, ay!
Kaya ako'y bilhan mo, kulang eh.
Naku nga. Ala, yun naman pala ang sinasabi ninyo kulang. Oh.
Ay kulang nga ay nawawala. O di,
Nawawala, oo, kayo gusto'y bilhan.
yun na rin.
Oh, yun, yun ang sabihin ho ninyo, na hindi magpapaligoy-ligoy pa mga sasabihin, nawawala, kulang ito.
Ay, kita mo ba?
Sabihin nyo agad ng direkta na sasabihin nyo, eh, ako'y ibili nyo, ganyan.
Kawawa na yung mga halaman ko.
Ano, kawawa daw kanyang mga halaman. Ay, araw-araw ng dilig ng dilig, iyan. Ah, ah.
Kulang nga sa tubig eh.
Ang aming, ano, bayarin sa, sa tubig, hindi yan alam.
Excuse me, ano ba, pagkagaling din laging walang tubig? Ba? Kita mo ganyan. Kung hindi ko pagarnihin sa sa planggana ang aking halaman para makatipid sa tubig.
Hmm. Aba, ay sa dami niyong halaman hong iyan, inay. Ay meron pa naroon. Meron pa din sa gilid-gilid. O, ay sa lawak ng ito.
O siya, pupunuin ko ito ng halaman.
Opo, Diyos ko.
Hanggat, hang, hanggat may malalagyan ng halaman, lalagyan ko yan.
Baka tayo ahasin na rito. Ay aahasin na tayo dito.
Eh, gahahan, aha, ano?
Aahasin.
Aahasin.
Naku po.
Basta ki maglinis ng paligid, yun. Kung kumuha ka ng kalaykay, ki magkalaykay. Nang hindi ahasin.
Naku po, yun la. Ah, parang ang sakit ng katawan ko.
Yun, yun laang.
<laughs>
Sakit ang katawan kahit walang ginagawa. Umupo na lang ng umupo.
Aba, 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 ang inay talaga. Ako imupo na umpo. Ako ay nag-ehersisyo kanina. Oh. Diga? Mm.
Kumuha doon ng ano, ng bunot.
Naku. Ah, ano nyo naman ang bunot?
Ay, sige, ilalagay din eh.
Ay, wala tayong bunot. Saan naman tayo aanak ng bunot?
Pakikita ko sa iyo ha, ang pag-ano, ang paghahalaman.
Yan. Mapakita daw niya ang paghahalaman. Oh, yan. Oh. Nang may magawa naman. Hmm, yan. Hindi ka namamatay ang ganito kapag sobra naman sa halaman. Ay, sa halaman. Sobra sa tubig.
Ang sobra sa tubig.
<laughs>
Mo yan. Yan ga. Mm.
Ba niyo ginagayaan? Tapos, anong gagawin diyan? Ilalagay doon sa paligid.
Luluto.
Ala. Ba niyo binasa?
Bigay gayaan. Lalagay mo din eh.
Para saan ho yan?
Kulang na eh. Para din siya ah, anong ugat niya. Sisiksik mo din eh. Yan, may ipis na.
Ah, may ipis? Nasaan ang ipis?
Yun, nasa dahon.
Para saan ho yan, inay?
Eh di parang nga ano, eh, maanuhan yung kanyang ugat.
Yung ugat? Hmm.
Dapat may kutsilyo, nako.
Naku. Tinan ninyo, inay. Yung bunot parang buhok ninyo.
Hmm. Dadali ka pa, gagaya ka pa sa iba.
<laughs>
Sasabihin lagi ang aking buhok ay parang bunot.
Ay, kapag nga naman, ano, inay, eh, dapat kayo laging hapyor, ang ano.
Ala, nalilingilan pag ang paghahapyor, pagkagarni namang ikinaririn rin lang sa sa halaman.
Alay, hindi. Pag kayo nalitar, dapat laging hapyor ang buhok ninyo.
Yain na.
Kagaya ngayon din ninyo suot ang inyong, ayan, tinan ninyo, mapapagkamaling ang bunot, ayan.
Huwag na, huwag na akong i-ano di yan.
Bakit naman?
Hmm, ka naman eh, ang aking buhok nga din i ano.
<laughs> Parang bunot.
Diyos ko po. Parang bunot.
Ay, ayun yung isusuot aring, ano, aring clip na aray.
Hindi naman. Ala, ako'y
Hindi, isuot ninyo. Kaya ang kanilang, ang, ang kanila, ang kanyang mahiwagang clip, isusuot na.
Wag na, mamaya na. At ako'y hindi pa,
Ano ka naman mamaya na? O siya, ako na lang muna. Ako muna sa Inaylin.
hindi inaabyad pa.
Yan. Wala na bagang ibang garne na mabibilhan? Baka,
Hindi ko nga alam para isa nga niyan. Kaya gusto kong, hindi ko alam kung saan yan binili na nagbigay.
baka naman kayo may alam na garneng mabibilhan. Eh kami bibili. Yung garneng garne talaga ang itsura ho. Yan, gayaan, ha?
Oo nga.
Baka may alam ho kay Dian. P M. I-P M nyo ako at bibili ako.
Bibili agad ng isang dosena.
Bibilhan ko rin inay. Yung ano agad, isang dosena.
Bibili agad ng isang dosena.
Dapat naman yung iba-ibang kulay. O kung wala mang ibang kulay, pwede na rin garne.
Ay, gaganda rin pula.
Pwede pula. Pero kung meron nga ho, syempre, kung meron naman pamimilian na ibang kulay, bakit naman ho ang hindi, di ka?
Sabi ko nga.
Mm.